Kayo ba ang mga Maria Clara, mga huli at mga sisa, na di marunong na lumaban? Kaapi ay bakit iniluluha? Kayo ba ang mga Maria Clara, mga huli at mga sisa, na di marunong na lumaban? Kaapi ay bakit iniluluha? Kayo ba ang mga Maria Clara, mga huli at mga sisa, na di marunong na lumaban? Kaapi ay bakit iniluluha? Mga babae, kayo ba'y sadyang mahina?
Kayo ba ang mga Maria Clara, mga huli at mga sisa, na di marunong na lumaban? Kaapihay bakit iniluluha? Mga babae, kayo ba'y sadyang mahina? Kayo ba ang mga Cinderella na lalaki ang tanging pag-asa? Kayo nga ba ang mga nena na hanap buhay ang pagpuputa? Mga babae, kayo ba'y sadyang pangkama? Ang ating isip ay buksan at lipuna'y pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggapin kayo'y mga libangan? Mga babae, ito nga ba'y kapalaran? Bakit ba mayroong Gabriela, mga Teresa at Tandang Sora, na di umasa sa luha't awa, sila'y nagsipaghawak ng sandata, nakilaban, ang mithiin ay lumaya. Bakit ba mayroong mga Lisa, mga Liliosa at mga Lorena na di natakot makibaka at ngayon'y marami ang kasama? Mga babae, ang mithiin ay lumaya. Ang ating isip ay buksan at lipuna'y pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggapin kayo'y mga libangan? Mga babae, ito nga ba'y kapalaran? Bakit ba mayroong mga Lisa, mga Liliosa at mga Lorena na di natakot makibaka at ngayon'y marami ang kasama? Mga babae, ang mithiin ay lumaya. Mga babae, ang mithiin ay lumaya.